Regalo unta ni Jasper sa kaugalingon ang paliton nga cellphone online, apan dihang napadala ang bayad, nawala nga murag bula ang kaistorya niining seller. Saysay ni Jasper, misalig siya tungod nakita niya ang post sa sikat nga social media site ug nakita niini nga lehitimo ang social media account sa nahisgutang seller.
Nang na-scam ko sa online, ma'am, sa Facebook, nagpalit kog cellphone. Tapos pagbayad nako siya, mga after Monday, gi-block din ko niya.
Hmm. Nganong nagtiwala man ka, taga-asa man to imong katransaksyon?
Taga Davao, ma'am, nag-send bang gud siya og I D, ma'am, tapos tanan gid pangalan pati resibo, ma'am, na naa gid iyang pangalan tapos iyang address, ma'am ba, maong nituo din ko.
Mas misalig pa siya dihang nagpadala na kini og picture nga ginapadala na ang iyang item, rason nga gilayon siyang nagpadala pinaagi sa e-wallet og eight thousand pesos isip bayad. Dismayado si Jasper tungod gidagit sa seller ang iyang tinigom nga salapi.
Giipon nako to, ma'am, kay nag part-time job ko, ma'am. Mao gitong tanan nako kwarta pangbayad man to tuition, ma'am. Pero kailangan man sad nako og cellphone, ma'am. Nagkuha na lang sa ko kay na, naa pa man koy paabotay nga sweldo nga last karon, pero nag-resign naman ko sa trabaho. Murag mao na lang to akong naipon gid, ma'am, ba sa akong gitrabahoan.
Dugang niini, nasayod siya nga dako og tsansa nga dili na mauli ang iyang gibayad, apan desidido siya nga mopasaka og kaso aron wala nay sama niya nga mabiktima. Butyag ni Police Lieutenant Mark Becerra, officer in charge sa Digital Forensic Section sa Regional Anti-Cybercrime Unit Conraco, gibantayan nila ang internet-related crime tungod misaka ang ihap sa maong mga insidente. Atong two thousand twenty-three, sesenta y nuwebe ka kaso sa illegal access, online libel ug online scam ang gigunitan sa RACO. Giangko ni Becerra nga lisod nang mabalik ang kwarta nga nawala sa biktima.
Sa karon, ma'am, for example, kung gipadala niya sa GCash ang uh, kwarta, so lisod na na siya. Kay ano man gud na siya, once na na masend na nato ang kwarta through GCash, ang mga scammer automatically i-transfer na nila sa ubang account or i-withdraw diretso. So, uh, wala na tay habol uh, ana, ana sa mga kwarta nga nasend na nato. So, dili siya, or or kung may chance man, so ano na siya, marang murag ano na kayo ng uh, wala na assurance niya mabalik pa siya. Kay once na masend na to, automatically uh, maano na siya, ma-withdraw.
Naglaom si Becerra nga paspasan ang kaso tungod daghang kaso sa online scam ang miabot og pipila ka tuig bag-o na resolba. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richal Gubalani sa Brigada News Gensan. Brigada News.